Alam na ba ng lahat na, na cyber attack, na-hack ang system nila at nawala ang private data ng Asahi dito sa Japan? Kaya po pala nagkaubusan ang kanilang mga stock like Asahi Dry, Mitsuya Cider, Monster Energy, Jurokcha, uh, Kids Foods. Basta under sa Asahi, uh, pansamantalang pong ma-stop ang kanilang operation. Actually po, na-recover naman ang kanilang system kasi lang marami po silang data na nawala. Yung mga important data or mga private data nila. Kaya po hindi pa nila kayang mag-shift sa ngayon. Pero pansamantala naman po ito. Kaya sa mga kababayan ko nga nandito sa Japan na mahilig sa Asahi product, like beer, na umiinom everyday lives nila, mag-restock na kayo kasi sa mga grocery stores at sa mga convenience store ngayon ay nagkakaubusan na po ang kanilang stock at marami na pong space sa kanilang mga paninda. At wala pa po silang ina-announce kung kailan ulit babalik sa dating gawi ang kanilang operation. Kaya pag pupunta po kayo sa mga convenience store, sa mga groceries, marami na pong mga space ang walang laman sa mga products under sa Asahi Company. Yan lang po, gusto ko lang pong i-share, lalo na sa mga kabayan natin na nandito sa Japan na mahilig sa mga Asahi products. Ayan lang po, thank you for watching. Don't forget to follow.